Yung founder ng mga relihiyon, o si Manalo, si Soriano, o kung sino man, hindi naman sila tinitingnan ko. Ang gusto ko, tingnan mo sila. Yun ang aking sinasabi. Na kung ano yung kalagayan mo ngayon, binubusog ka sa doktrina, fairy tale doctrine. Meron kang buhay na walang hanggan, kaligayahan, pagpapala at masarap na pagkain sa kaharian ng langit. Pero dito, gugutumin ka. Pangbubulag po ng isip yun. Ako po ay hindi galit at ako po ay walang sama ng loob, gaya ng ipinaparatang sa akin. Gusto ko lamang po malaman ng mga tao at maunawaan nila kung ano ang sinasabi ko. Hindi po magulo ang sinasabi ko.
2, 3.
Magandang araw po mga minamahal ko mga kapatid. Narito po ako ngayon sapagkat nais ko pong ipaunawa sa inyo na simple lang po ang doktrina ng gabay. Ito po ay hindi paniniwala ang katuruan po ng gabay. Ito po ay pagtatanong, pag-aaral at pagmamahal sa karunungan. Yan po ang ibig sabihin ng pilosopiya. Nag-aaral po tayo. Ito po ay masaya, maligaya at masarap sa pakiramdam na tayo po ay merong natututunan at patuloy na pag-aaral. Iyan po ang pundasyon ng Gabay na Kapatiran tungkol sa mga katuruan. Tungkol naman po sa mithiin ng organisasyon.
Hello Emma, just to clarify lang, no? Di ba ikaw yung nagtatag ng Kapatiran, Gabay yung pangalan? So my question is, bakit mo tinayo yung Gabay samantalang based sa mga principles mo, hindi ka naniniwala sa Diyos?
May mga sagot naman ako diyan. Bakit ko itinayo yung kapatiran na gabay? Tuloy ko na ba ang sagot o magtatanong ka pa?
Sige, just proceed.
Sige, ay pagpatuloy ko. Unang-una kapatid, ano, ang pinakang layunin, mithiin, ang purpose ng buhay ko na buhay. Pinipirahan lang ang mga tao sa mga supernatural na relihiyon, na doktrina. Bigay sila ng bigay doon, pero walang bumabalik. Binigyan ba sila ng pambili ng gamot ng pastor ministro nila, pare nila, ng imam nila sa Muslim? Pinag-aral ba sila ng libre? Binigyan ba sila ng sariling abogado? Yan ang pinakang layunin natin. Kaya nagtayo tayo ng kapatiran at organisasyon. Maibigay natin sa mga miyembro yung para sa kanila. Mapakinabangan nila yung ginugo.